Labis na takot ang naramdaman ng ilang estudyante ng University of the Philippines, Diliman, nang may masaksak at ma-hold up sa loob ng kanilang unibersidad. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sugatan ang labing-walo anyos na college student matapos na holdapin at pagsasaksakin ng tatlong hindi pa nakikilalang lalaki sa loob ng U P campus kagabi. Base sa investigasyon, naglalakad sa kahabaan ng Valenzuela Street sa tapat ng College of Electrical Engineering sa Barangay U P campus ang biktima alas otso kagabi. Nang lapitan siya ng mga holdaper, tinangay ang kanyang mga gamit at saka pinagsasaksak ng ilang beses at saka agad na tumakas ang mga salarin. Kasunod nito, nagbabala ang pamunuan ng U P Diliman na mag-ingat kasunod ng insidente. Magde-deploy na rin ng karagdagang security personnel para matiyak ang kaayusan sa loob ng unibersidad. Takot at pangamba naman ang nararamdaman ng first year electrical engineering student na si Brandon Reyes kasunod ng nangyaring holdapan. Lalo pa at malapit sa kanilang college building naganap ang krimen.
Ah, syempre po nagulat po ako kasi sa ano po sa first year ko po dito, ngayon ko po lang nalaman na nagkaroon ng ganun po talagang incident na at that moment po na winarningan na po kami lahat. So, syempre natakot po ako kasi po yung nangyari pong insidente nasa harap po ng building po namin.
Kaya si Brandon, doble ingat na ang ginagawa para maiwasan ding mabiktima ng mga kawatan. Kaya panawagan niya sa pamunuan ng unibersidad.
Na lalong mag-ingat sila na mas reinforce nila yung mga mga rules na, na sinasabi nila na kunyari pagpapapasok sila ng walang sticker ng U P, lalo na yung mga squatter dito na mga pinapapasok lang nila basta-basta.
Tulad ni Brandon, labis din ang pagkabahala ng first year electrical engineering student na si Zach Azarcon sa nangyari.
Siyempre natakot ako. Siyempre nagulat din kasi hindi ko ina- uh, ina-expect na mangyari yun sa school. Umiiwas na ako dun sa kung saan naganap yung uh, aksidente, insidente. Kaya ang ginagawa ko lang din is um, inaalam ko kung ano bang mga tunay nangyari para mas informed din ako sa kung ano ba talaga yung nangyari.
Ayon sa mga otoridad, nagpapagaling na sa ospital ang biktima. Humihingi rin anila ng privacy ang kaanak ng biktima. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente habang tinutugis na ang mga sospek. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.